Diretso tayo sa mismong tagapagsalita ng LRT Line 1, si Attorney Hernando Cabrera.
Partner, punta na natin.
Attorney, administrator din pala ng Light Rail Transit Authority. Attorney, good morning.
Good morning, Attorney.
Weng, dalawang Weng, good morning. Good morning sa ating mga viewers, sa ating mga listeners.
Good morning. Oo,
Oh,
Nako,
tanong natin, what?
Attorney, hindi maganda yung
dalawang Weng. Ba,
Oo.
morning doon sa LRT.
oo nga eh, ba.
Oo, what happened? What happened?
Gusto ko bago sa lahat, gusto kong humingi ng paumanhin sa lahat ho ng pasahero ng Line 2. Sa Line 1, Line 2 po tayo nagka-problema.
Line 2, Line 2. Opo.
Hindi po sa Line 1 or sa MRT3.
Yes.
Line 2 po, Line 2 po.
Opo.
Opo, sa ongoing po ngayon yung aming troubleshooting dito sa dalawang transformer system ho natin.
Yes, sir. Go ahead po.
Dito kasi sa linya, yung affected na segment, meron ho tayong involved na dalawang yung tinatawag natin na transformer or yung rectifier. Rectifier number 5 at saka number 6. So nag-umpisa ko yung problema kaninang alas 3 ng madaling araw nung kami ay nagde-deploy na ng mga tren kasi we usually open at 5, so as early as 3 in the morning nagde-deploy na tayo ng mga tren. Unfortunately, kaninang mga pasadong alas 3, <clears throat> yung tren na papuntang Recto nagkaroon ng aberya dito sa may bago pumasok ng Katipunan Tunnel. So initially, ang assessment is train-borne yung problema, may problema yung power supply ng tren, ano? So ang una naming naging assessment is that madidelay yung opening ng operasyon natin na dapat alas 5, so magiging alas 6 siya. And unfortunately, nung upon further assessment, lumalabas na meron din palang problema yung rectifier number 5 at saka number 6. Sa kadahilanan nito, napilitan kami na mag-partial operations muna, ano, between Recto hanggang Cubao and then Cubao pabalik ng Recto. Wala muna yung Cubao to Antipolo and then Antipolo to Cubao kasi nandun yung dalawang rectifier na may problema, yung rectifier number 5 at saka number 6. So ongoing ngayon yung troubleshooting namin dito sa 5 at saka 6 na rectifier.
Opo,
So hopefully before mag-lunch time matatapos namin itong troubleshooting.
Before lunch.
pero may mga, bago magtanghali, pero may mga linya na tumatakbo ho ngayon. Pero hindi lang siguro masyado aabot ho dyan, matagal-tagal, dyan sa stasyon na yan sa Antipolo.
Opo, tuloy-tuloy ho yung nakapag-start ho tayo ng operations around 6:45 pero partial operations lang po. Ito lang po yung Cubao to Recto and then Recto pabalik ng Cubao.
Recto. Okay, so ang tansya po ninyo ay bago mag-lunchtime, balik na ang full operation ng buong linya ng LRT Line 2.
Opo.
At attorney, ito lang, palagi po nagkakaroon tayo ng ganitong problema dito sa LRT Line 2.
Opo, opo.
Kung hindi ako nagkakamali, last year ganito rin, hindi ba? Ano po ba? May problema ba tayo sa maintenance sa LRT Line 2, Attorney Cabrera?
Well, actually, yung sa line 2, wala nang mang naging problema. Kung napapansin ninyo, matagal-tagal na akong hindi na-interview din.
Mm.
Ano, lately, ang last na problema natin dito yung tinamaan tayo ng kidlat doon sa may bandang Gilmore.
Mm. Yes.
Ano?
Mm.
But itong segment na ito, ito yung nasunog dati nung I think 2019, no, na nasunog ito ng 2019.
2019 siguro yon. Oo. Yun.
So, nung panahon ko na, nung na-restore natin, ano, napalitan natin ng bago yung nasunog.
Mm.
So, lately, wala na tayong problema except for this one na naman, na ang lumalabas na problema yung sa rectifier. Ano? Kung nagka-problema man tayo itong mga nakaraan tungkol sa mga tren yun eh. But this one is ito yung power supply mismo yung problema.
Mm.
So yun ang ina-assess namin ngayon at tina-troubleshoot namin para makita natin anong sanhi ng problema.
Yung sumabog nung nakaraang 5 taon na, yung 2019, yung talagang nagkasunog ho dyan, di ba? Sa may area ng gitna ng Anonas hanggang Katipunan. Oo.
Actually, ito yon yung rectifier number 5.
Yun pa rin ang problema.
Oh.
Ah.
Ito yung rectifier 5. Ito yung mismo yung sumabog noon na nasunog.
Same problem ba, attorney? Bakit hindi lang humantong doon sa pagkasunog?
Well, doon sa initial assessment namin, ayaw gumana ng mga breaker. Ano? Iniisa-isa namin yung breaker na pinapalitan para ma-isolate namin yung problema. So far, nag-isolate pa lang kami ngayon. So ongoing yung troubleshooting namin.
Baka kailangan palitan. May madali bang palitan yan? Ay, ang rectifier 5?
Ay,
Ano ba? Ano, gaano kakomplikado po yung sitwasyon?
Matagal, no?
malaki po ito.
Mm-hmm.
Actually, isang buong building ho ito,
Oh.
Yun nga.
yung ating rectifier. Opo, opo.
Mm-mm.
So ang kagandahan nito, hindi naman ho siya nasunog.
So paano po ang solusyon?
So ina-isolate lang ho namin sa mga breaker lang po.
Breaker lang.
Breaker lang.
Opo,
Pero kung ganong,
Oo.
opo, breaker lang po.
kung palagi nagkakaproblema itong rectifier number 5, ano yung pangmatagalang solusyon, Atty.
5.
Cabrera?
Ma'am, hindi ho. Ngayon lang ho nagka-problema ulit ito magmula nung nasunog.
Mm-hmm.
So far in the past wala ho.
Kaya nga po.
So, ina-assess pa lang ho namin. So limited lang po muna kami sa breaker. But so far wala hong problema itong rectifier.
Mm-mm.
Magmula nung nasunog, nung napalitan na ho namin, wala na ho siyang problema.
Opo.
Except for this instance na lang po ito.
Ano ang papalitan mamaya dyan sa breaker, breaker.
Yung mga breaker lang po. Yung breaker, oh, nag-isolate kami ng mga breakers.
Oo.
Opo.
Yung rectifier number 6, kumusta po yon?
So far, ganun din po ang ginagawa. Nag-isolate din po sila ng mga breaker ko ngayon doon sa rectifier 6.
Okay.
Hindi rin gumagana pa sa ngayon, yung rectifier number 6.
Gumagana naman po. Opo, opo.
Gumagana na. So sa ngayon, ang hindi gumagana, rectifier number 5.
Number 5.
Number 5 po ngayon naka-focus po kami.
Number 5.
Opo. Pero
Ito yung sa...
Ano ba?
babalikan pa rin ho namin yung 6 kasi magkatuwang po ito.
Opo.
Oo, oo.
So far, i-check ho namin ho lahat.
Ano ba ang purpose sa buhay ng rectifier na ito, attorney? Power supply talaga do sa buong sa tren.
Power supply lang po ito. Opo, kasi ang rectifier po, i-convert pa po niya yung kuryente na sinusupply ho ng Meralco.
Alright. Mm-mm. Mm-mm.
I-convert niya ho ito para magamit ho ng tren,
Trend.
Mm.
pangpatakbo. Opo, opo.
Oo, oo. So bawat
So more on conversion ho po yung ang purpose ho nitong rectifier.
istasyon merong rectifier.
Oo.
Balik ano, buong kahabaan po ng linya, we have 13 stations, we have 7 rectifiers po. Bali, bawat dalawa may isa pong rectifier.
Okay, at sa lahat ng rectifier na yan, ang nagkaroon na ng dalawang instance na problema ay itong rectifier number 5.
Oo.
Ito po, yes po, ito po yung dating nasunog po na napalitan na po natin.
Oo. Yun ang tanong ko, attorney, bakit mayroon mga instances na yung rectifier number 5 lang ang may problema and the rest hindi nakakaranas ng ganitong problema?
Yun po yung i-trace po namin ngayon. So ongoing po yung sabay ho ngayon, yung troubleshooting at the same time, tinitingnan ho namin ano hong naging sanhi ng kanyang problema.
Opo. Okay, attorney.
Pag inayos yung breaker na yan mamaya, wala na kayong asa na maging problema mamayang hapon o bukas, kinabukasan.
Opo, hopefully ho, pag na-isolate po namin is to make sure po na hindi na ho siya mauulit.
Attorney, ito lang, dahil ito ay serbisyo ng LRT Line 2, napakarami na pong naiipon na pasahero doon sa baba, sa Marcos Highway, hanggang doon sa Cubao area. Yung bang LRT Line 2 may posibilidad na mag-alok ng libreng sakay, bus man lang, o ipinapaubaya po ito sa LGU na nakakasakop doon sa mga stasyon na affected?
Well, sa ngayon po, meron na ho kami nakadeploy na tatlong van na shuttle na libre. So naikot na po sila. Hopefully po makapagdagdag pa ho kami ng mga hanggang dalawa pa ho na van para sa libreng sakay po habang sarado po yung ating operasyon magmula Antipolo hanggang Cubao.
Van, mga parang L300 type ito, attorney.
Mga...
Parang L300 po, kulang po ito.
Oo, medyo maliit.
Hopefully ho, yung
Oo.
Opo.
ibang yung may tumulong po from LGU or from MMDA po. But sa ngayon po, nakapag-deploy na ho kami ng limang van at we're hoping makapag-deploy po ho kami ng dalawa para makatulong po sa ating mga pasahero.
Sa pasensya doon sa mga pasahero na iipit.
Okay, wala hong...
Ay, naku, kawawa naman.
Oo.
Oo.
So, pero walang libreng sakay sa tren. Kung makasakay na ho sila mamaya, wala munang libre.
Wala muna po. Ang may libre sakay po ngayon actually yung mga
Wala.
Seaman.
seafarer po natin kasi
Yes.
Oo.
araw po ng mga Pilipinong marino po ngayon, so nagbigay po tayo ng libre sakay.
Alright. Attorney, babalikan namin kayo mamaya ng mga before lunch time para ma-update naman natin yung mga pasahero po ng LRT Line 2, ha?
Okay.
Opo. Maraming salamat po.
Thank you, thank you.
Maraming salamat po.
Salamat, attorney. Magandang umaga po sa inyo.